Swalinggin!
Ito naman na ganun, oh.
Ah?
Akin yan, dito.
Gandahan mo.
Ayan, oh.
Okay na to?
Okay na yan.
Gandahan mo.
Ito rin sa bag mo. Ayan, oh.
Gandahan mo yan, Inigo, ah.
Ito lang, oh. Kaya mo na nga sana magsulat eh.
Alep Kale, Alep Kale, where are
Ito, oh.
Mama,
you?
Oh, ayan. Ayusin mo.
yellow, mama, yellow!
Ayusin, kaya mo yan.
Ayun o, yellow.
Ayusin mo.
Gagandahan mo, Inigo. Kopyahin mo, tignan mo maigi.
Ano ba namang...
Kaya nga gagandahan mo.
Okay. Ayan, oh.
Ayun pa yung kay Dwayne, kunin mo na yung yellow niya.
Ito, oh. Huwag masyadong malakas yung bilog mo. Ay, ala kaming brown, kaya yellow yung chicken.
Ha?
Ano ba naman si Dave naman?
Igi. Inya, paluin na kita.
Huwag kasi naiinis kaya kakain ka rin.
Mama!
Ano ba naman yung ginagawa mo sa sarili mo?
Ayusin mo.
Dwayne, sa'yo to?
Sa kanya yan at Arlene.
Dito kasi, oh.
Para hindi na
Ay!
Asa yung lapis mo
makita,
<laughs> Ito yung ano, yung walang pambura.
doon, Dwayne?
Kaya ano mo dyan?
Yan, yung mapayat.
Bye, bye.
Dwayne, ilagay mo na to sa bag.
Ito sa kanya, Ate Arlene.
Ay, baliktad.
<laughs> Baliktad.
Saan yung kasunod?
Sa'yo to, Dwayne.
Oh, ay di ayan. Kung gagawin mo.
Ka na sabihin mo sa daddy mo.
Upuan.
Hi.
Hindi pa yan eh. Ayan pa ito, ganito, oh.
Ganda ng color ni Alep ah.
Ganon, Dave, Dave, oh.
Hi!
Dave, oh.
Hi!
Oh.
Ba yan?
Ganito, oh.
Papa mo niyan.
Gandahan mo yan, ah.
Dito, oh. Ito, oh. Ito, dito.
Hello!
Dito, dito, ito, oh.
Hello?
Nasaan na?
Matusok ka dyan.
Sige. Ayusin mo dito, oh. Ito, oh.
Itaas mo kasi yung bilog mo.
Pakita mo yung gawa mo.
Parang ito. Ito lang, ay.
Dito mo ilalagay yung bilog mo, dito.
Yan. Wow.
Ito.
Ganda ya.
Yan.
Ito kasi, oh.
Hala, video.
Oh, ito, oh, ito, ito. Oh.
Tignan mo yung guhit niya.
Paano tutuyo yung ay isa?
Oh.
Okay.
Oh, yung bilog niya.
Diba? Kaya mo nga eh, oh.
Oh.
Ibaba mo konti yan.
Eh, tapos ka na rito?
Ah.
Sorry ko sa may-ari.
Oh, asa na eh. Tapos, ito naman ah, yung bilog. Ito, yung bilog na yung paa.
Oo.
Kaya mo yan. Dali mo na, kaya na.